Hello, hello mga kamyaw! Kamusta? It's two p m in the afternoon and i-check muna natin ang ating mga chikiting. Anong ganap nila? Siyempre, siesta time ngayon. So, natutulog, obviously. Ayan, taray naman ni Marga. In fairness, nasa isang higaan si Marga and si Mimi. And hindi ito madalas nangyayari kasi ayan si Marga hindi talaga nagpapashare yan. Alam niyo ba, gusto ko talaga silang tinitingnan habang natutulog kasi may ibig sabihin kasi ang sleeping positions ng mga animals. So for example, itong si Mimi, naka-sideways yung position niya. So it's one of the common sleeping positions ng cats. And kung titingnan niyo, naka-expose yung belly niya, that means she feels safe and um, protected sa environment niya. O taray, nagising pa siya. O, pasensya na, Mimi. And of course, ito naman si Madam Marga. O, kung nakikita niyo, yung position niya is curled up sleeping position. So, pag ganitong mga position, parang naniniguro yan. <laughs> So, anyway, parang may pagka-feeling insecure ata to si Madam eh. Feeling ko kaya siya nagkaganyan dahil nga nandyan si Mimi. Um, sa isang higaan lang sila. Huwag ka na magselos kasi, Madam. So, yan, i-check muna natin yung dalawang lalaki natin, yung dalawang nating boys. Ay, ito agad si Luffy, kita agad. So, yung sleeping position naman niya is sideways din. Pero, may twist yan. Eh, nagma, na, nang, nakikinig lang yan. So, yung mata talaga niyan is naka um, half open, half um, close yan. Alerto lang ba? So, pag feeling niya lalapitan na siya ng anak ko, hahablutin siya. Ayun, tatakbo na yan. Akala mo tulog lang. <laughs> Charot. Ayan, punta naman tayo kay Snow. Wow, ang payapa naman ng sleep mo, boy. Pero alam ko, hindi ka talaga di tulog, as usual. So, parang naka-curled up din si Snow ng konti.
Hmm.
Ayan, same lang kay Marga. Insecure ka, be?
Sure.
Uh, insecure ka kay Snow? Ay, kay Luffy? Ay, tara naman, Snow. Pasensya na, Snow. Nagising. Alam niyo ba si Snow yung pinakapaborito ko ngayon? Kasi sobrang lambing ng baby boy na ito eh. Mm. Tsaka ang ano pa niya, ang matured pa niya ni Snow. Binibantayan yung bahay paggabi. Doon sa harap talaga ng bahay siya natutulog. Parang guard talaga siya ng bahay. So sweet naman, Snow. Anyway, that's all for this video. I hope you learned something. Bye!